Good morning. Sa ating pong mga magulang, I would like to congratulate you first. Congratulations to all of you. Palakpakan po natin ang ating mga magulang. Grabe ang sakripisyo na ginawa po ninyo para makarating sa araw na ito na kayo ay magpapagraduate ng inyong mga anak. But this is my commitment to you, parents. Hindi po natin pababayaan masayang ang inyong efforts na pagkatapos nilang gumraduate ay sa army of unemployed sila magtatapos. Hindi po pwede mangyari yon. Hindi natin papayagan yon. Your mayor will exert all the best efforts possible to provide jobs for our children. Gagawa po ako ng paraan. Do not stop at being a graduate of a college education. Wag po. The more you learn, the more you earn. Pagdami ng iyong alam, mas malaki ang tsansa mo na ikaw ay kumita. And sinasabi ko lagi yan sa lahat ng graduating students, huwag kayong mananatiling Parang kontento na. Kayo ay tapos na. Hindi pa tapos. Nagsisimula pa lang ang inyong journey sa buhay. And ito po ang commitment ko sa inyong lahat. Those who would like to have masteral degree, we will see to it that next budgetary year, we will allocate budget for masteral and doctoral degree para scholar po kayo ng bayan. Kayo po ang asset ng San Pablo. Kaya nagpupuntahan dito ang mga investors. Kaya po, kayo po ay ginto, hiyas ng lungsod ng San Pablo. We want you to thrive. We want you to lead our city. Gusto ko pong out of you, dumating po ang panahon na kayo po ang papalit sa inyong lingkod at sa mga bago nating leaders. Kayo po ang dapat panggalingan ng magagaling na leaders ng lungsod ng San Pablo. Sana po tayo lahat ay magkakaisa, pagtulong-tulungan natin ang ating bayan towards a better San Pablo, a San Pablo which will be great again. Magandang umaga po. God bless you and congratulations to our parents and our new graduates. Congratulations.